Kalat ngayon sa mundo ng showbiz ang panghaharana ni Kobe Paras habang nakakandong si Kyline Alcantara. Sobrang sweet ang dalawa at walang pakialam sa sasabihin ng iba. May paghimas pa ng buhok si Kyline kay Kobe at hinalikan naman si Kyline ni Kobe sa balikat na lalong nagpakilig ng mga fans. Di man tahasang maamin ni Kyline ang status ng kanilang relasyon ni Kobe, ngunit ito ang magpapatunay na opisyal na silang magkarelasyon. Ayon pa kay Kyline, ang kanilang pag-iibigan ay lumalabas sa kanilang actions, kaya ramdam natin kung gaano nila kamahal ang isa't isa. Hati naman ang opinyon ng mga fans sa ipinapakita ng dalawa. Marami ang kinilig at masaya para sa kanila, ngunit marami din ang hindi nagustuhan ang pagiging PDA ng dalawa. Lalo na't mga lalaki ang nakikita sa video at nakakandong si Kyline kay Kobe. Ang iilan naman ay natakot para kay Kyline at nag-advise na magdahan-dahan sa kanyang kilos dahil maraming bashers ang nag-aabang. Anong masasabi niyo sa videong ito? Comment below!